Sana, ano, gumanda, no?
Mm, ah,
At dumami ang bunga.
ng bunga.
Yan.
Ito ay kami ay nag-abuno.
Okay, alright. Isang magandang buhay po sa atin lahat. Mapagpalang araw, mga kalingap. Nandito pa rin tayo sa Buhay Bukid. Tayo po'y uh, maglalagay ng uh, abono, fertilizer sa ating uh, talong at uh, sitaw. Ah, pakipatay na! Ayan, <laughs> pakipatay na. Sorry, sorry ha, pakipatay na yung tubig. Ayan, tubig. Lalagay natin dyan yung uh, isang kilo na fourteen fourteen at saka isang kilong uh, yung kulay pula. Ewan ko, basta sabi nila kasi pampabunga daw yon sa mga namumulaklak o tawag dito. Ayan, sa ating sitaw na namumulaklak at sa mga talong, sa mga okra, pwede daw yon ayon sa eksperto ha. So yan ang gagawin natin kasi ito yung ating uh, sitaw at malapit na rin mamulaklak, kaya lang uh, problema natin ay uh, ay nako, sa tingin ko hindi maganda, kaya try natin to yung mag-abono tayo. At medyo naninilaw-nilaw pa oh. Hmm? Ilagay natin yung uh, uh-huh. Ilagay natin. Ano naman ginagawa mo dyan? Diyan ka na naman nagpapagpag sa talungan natin. At ganoon din yung talong. Abunuhan na rin natin ng ganun. At yan o, namumulaklak na rin. Ito. Ang liit pa, namumulaklak na. At ganoon din yung ating kamatis na ilang piraso. Itong uh, isang uh, fourteen, saka isang uh, ito. At sabay, halo-haluin. Yan, namula na siya. Ah, pink pala, pink.
Habang uh, hinihintay natin uh, patunaw-tunawin pa yung ating uh, pang-abono ay uh, yan, magtanim ako dito. Singitan ko itong, uh, kung mapapansin ito, napaka luwag. Oh. Walang mga tanim. Sayang. Sayang yung pagdidilig-dilig natin. Singitan ko ng uh, sitaw pa rin, no? Sitaw pa rin to. Dito ko ilalagay sa mga madalang ang uh, tanim na sitaw. Sayang yung balag. Yan. one hundred seeds daw to, one hundred seeds. Tingnan natin. one hundred seeds. Aha. Ay, madabo.
Tapos natin yung ating pagtatanim ng mga hundred seeds lang yon na sitaw na siningit natin dito sa mga madadalang na sitaw nga natin. At sayang yung ating uh, pagpapadilig. At uh, sunod natin naman ay ang pag-abuno na. Abuno tayo ng uh, sitaw pa rin. Uh, tingnan natin kung okay siya. Kasi sabi nilang uh, pampabunga, pampabulaklak. At uh, malapit na nga uh, magbulaklak. Oh, tayo nagsisimula. Sama na natin yung uh, talong para isang uh, busan. Ano pong uh, triple fourteen, at saka yung zero six kaya po. At isang takal lang. Ayan o, oh, may kasama tayo na uh, nagdidilig o nag-aabuno. Tapos si Kuya Nunoy, uh, napakasipag. Uh, Kuya Noy, gusto? Lapit na?
Oo, lapit na.
Lapit na tayo matapos?
Ito na yung dugpa.
Ayun. Thank you, thank you very much.
Ang isang ano, line.
Ah?
Malapit na madugpa ang isang line.
Tapos na.
Hmm.
Sana, ano, gumanda, no?
Hmm. Ah.
At dumami ang bunga.
Uh, ng bunga.
Yan.
Ito ay kami ay nag-abuno.
Okay, alright.
Hmm. Abono, abono. Para maglago. Okay. Another line na naman. Aba na talaga dito.
Malusog.
Ang dito. Dito. Lusog ang bunga. So, sabi ni Manong, patubigan mo na bago abunuhan.
Yes.
Ah, magandang bunga.
Baka masunog.
Ang daming bunga ng sitaw. Isang linggo, walang dilig-dilig. Kay basa ang puno. Tapos na. Kami tayo ha. Ginawa ng ano, bukuloy sa garden. Garden. Ang ng bukuloy. Ang garden. Yung ginawa ni Bukuloy.
Ah, bawas-bawasan din natin ang mga damo. Kasi grabe, oh. Itong uh, pansit-pansitan o million grass o kawakawayanan. Ano ang tawag dito sa damo na ito? Grabe. Talagang uh, gumagapang kasi. Kaya mabilis dumami. Yan, mga damo na ganito. Pansit-pansitan daw. O maraming katawagan. Yung iba ay tawag nila ay uh, million grass dahil uh, napakarami, million na naman. Yung iba naman ay mala kawayan dahil yung kanyang dahon ay ala kawayan. <laughs> At dahil yung iba ay uh, yan, hindi pa gaano marunong gumapang kung saan saan, ay pagkapangin natin dito sa dapat pagkapangan. No? Yan. Yes. Inuputan yung kapwa. Sitaw. Yan. Lagay natin. Ito natin pagkapangin sa ito, ito. Dito. Ayan. Mm-hmm.
Ayan. Right. Ayan, may okra. Oh. Malapit na rin mag-ani dito sa okra. Ay nakasingit dito ang uh, sitaw natin yan. Okay naman kahit kumulubot. Pero tingnan natin yung bunga kung paano, no? Dahil uh, bunga yata hindi masyadong lumalaki. Maiksi. Yan, oh. Sakto. Bago magdilim-dilim ay uh, natapos natin, no, ang ating uh, pag-aabono sa mga sitaw lang at saka talong. At sana ay uh, gumanda ang kanilang uh, bunga kahit ganito, no, madalang. Yun, no, yung problema ng ating mga manok, oh. Naglalaroan, naglalaro dito. Naglalampungan pa. Bumulaklak na rin yata ang sunflower. Yan, oh. Sunflower. Ating uh, ampalaya. Bumulaklak na. So alright, thank you, thank you. Tapos natin sa pagdidilig ng uh, abono at kunting uh, pagdamo-damo at kunting update sa ating mga tanim-tanim. So muli, salamat-salamat. God bless. Bye-bye, bye-bye. Ingat-ingat po tayo lahat. Yan, Team Kalingap, uh, subscribers, silent viewers, sponsors. Thank you, thank you. And see you next vlog and uh, live. Bye-bye.
Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit. Oh, la la la, la la la, la la la. Sariwa ang hangin sa bukid. Oh, la la la, la la la, la la la. Bibighan ka sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga ibon umaawit. Himig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaakit.